Hello, magandang hapon mga lalabs, mga vayots, magandang gabi Pilipinas, no? Ay, hindi pala hapon pa pala, mag-aalas 6. So, magandang hapon Pilipinas. Luzon, Visayas, and Mindanao, lalo na sa mga kapwa ko OFWs around the world. Hello, magandang araw po sa inyong lahat. At ito, pag-uusapan natin ang higanteng rally ng INC nationwide, no? Luzon, Visayas, and Mindanao. At yun na nga, no, sa Quirino Grandstand ay halos 2 milyon na po ang andyan ngayon. So sa Davao, mga lalabs, mga vayots, may mensahe si dating Pangulong Duterte at nagpapasalamat siya kay Ka Eduardo Manalo. Siyempre, pinuno siya ng sandali, INC at sa lahat ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo na nagdaos ngayon ng peace rally na <clears throat> gusto lang nila kapayapaan, ayaw nila ng gulo. Kaya ito din ay pagtugon sa panawagan ni Pangulong Bongbong Marcos na huwag i-impeach si VP Sara. So, <laughs> ang tawag dito ay nahulog sa patibong si Bongbong. Ay, sa sarili niyang patibong <laughs> si Bongbong. <laughs> Ito, panoorin po natin mga lalabs, mga bayot, sa pakinggan natin ang message ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa INC Peace Rally. Kuha po ito ng credit to the owner ito sa Sunstar Davao.
I'd like to thank Eduardo Manalo and the Iglesia ni Cristo for organizing and mobilizing its members at today's prayer rally for peace. This is what our country needs in these critical times. Not impeachment, no waste of government resources, not self-serving schemes, no divisive action. We must unite. We must move forward as one. We must serve the people. I would like to thank all groups and individuals who have the best interests of our country and our people in their hearts. Counted all over the country. This participation in the prayer rally show that they know and care what is happening in our country today. Amid of all this noise, let us be forceful and ensure the meaningful future for our children and our children's children.
Let us demand what is due to our people.
So yun ang panawagan ni dating Pangulong Duterte at pasasalamat niya sa tawag dito, a peaceful rally ngayon ng INC. Ngayon, mga lalabs, mga vayots, <laughs> kung si Pangulong Duterte <laughs> ay nagpasalamat sa INC, o ganun din naman si Mayor Baste Duterte, pero <laughs> may pahaging siya kay BBM. <laughs> Nangaasar si Mayor Baste Duterte kay Bongbong Marcos at talagang asar na asar na naman dito ang mga tanso at lalo na yung mga vloggers na bayaran ni BBM. Of course, sila na yan ni Palaka, ni Kokak at saka ni ano ba ito, Tambaluslos. <laughs> So ayon dito sa post ng Facebook post, no, ni Sebastian Duterte, nag-circulate nito sa Sunstar, sa Davao Age, itong kanyang Facebook page na Sebastian Duterte. So ito yun siya. Oh. <laughs> Anong sulat nakalagay dito? Hilom ang Marcos sa INC oy tagam. So ang ibig sabihin nito, mga lalabs, mga bayot, tahimik si Bongbong Marcos sa INC. <laughs> Ngayon, na yung sa rally na yan. Tagam means buti nga. <laughs> Wala eh. Hindi talaga nagbigay ng mensahe yata si BBM. Meron ba? Eh, andun siya kanina eh. Kaya dapat kahapon ang kanilang trilateral virtual meeting ni outgoing President Joe Biden at ng Prime Minister ng Japan. Dapat kahapon yun. So ngayon, inatras iyon kanina sa Pilipinas. Sa araw din mismo ng rally kasi nga para <laughs> hindi siguro ma-stress si BBM sa millions na mga INC members at hindi lang yan, sa mga iba't ibang sikta pa ng mga religious group ang dumalo or nakipag-participate sa peaceful rally ng INC. So ayon pa dito sa balita ng Edge Philippines, netizens shared and reaction and reacted to the hilom ang Bongbong Marcos <laughs> oy tagam sa Facebook post ni Mayor Baste Duterte gained more than 8,000 reactions, almost 300 comments and 600 shares 3 hours after it was posted. So, sabi pa dito, may post pa, comment pa si Mayor Baste dito sa kanyang tawag dito, Post, wa kapanghambog og statement. <laughs> So hindi daw nakapagyabang ng statement si BBM. <laughs> Ah, <laughs> asar na naman dito ang mga tanso kay <laughs> Mayor Baste. Lalo na yung mga kanyang bayarang vloggers. So ngayon mga lalabs, mga bayots, bakit nga ba nagkaroon ng rally itong INC na hindi naman yan sila nakikialam, no? Sa tawag dito, sa politika talaga. Eh kaso, bilang isang taxpayers din sila mga lalabs, mga bayots, kahit sabihin pa natin na hindi pwede makialam ang religious, yung mga church and state, taxpayers din sila. At sila yung tinatakbuhan ng mga politiko, kagaya ni Bongbong Marcos din, na sinuportahan ng INC since 2016 Vice Presidential Election hanggang nitong tumakbo siyang presidente. So may mga pinapangako si Bongbong Marcos sa kanila, sa INC, no? Sa kanilang pinuno na si Ka Eduardo Manalo. Ang number one dyan, of course, kapayapaan. Peace and order, maayos na pagkain ng mga Pilipino sa hapag, at kung ano-ano pa. Eh hindi po yan natupad ni Bongbong Marcos. Sa halip ngayon, anong ginawa nila? Sa isa pang sinuportahan ng INC na si Vice President Inday Sara. Imbes na magkaroon ng unity, magtulungan si BBM at si VP Inday sa pagpapalago, pagpapaunlad ng Pilipinas, <clears throat> diba? Eh, kanilang binaboy si Inday Sara. Kaya dito, nakapag-react ang INC lalo na ng balak pa ni Bongbong Marcos na tanggalin si VP Sara sa pagka Vice Presidente dahil dyan sa kanyang ano na yan, Executive Order number 81. O di po ba, ginawa din niya ng tatay niya. Tinanggal ang Vice Presidente, ang OVP, kalaunan, anong ginawa? Martial law. So, isa, isa yan sa rason. At yung impeachment. Gustong sirain si VP Sara para hindi na makatakbo sa 2028 election. Yan yung gustong gawin ng administrasyon ni BBM at nauna pa din yung People's Initiative nila, di ba? O para baguhin ang konstitusyon at maglagay sila ng kanilang bagong konstitusyon na pabor sa kanila Bongbong Marcos, Liza Marcos at Martin Romualdez, magiging Prime Minister na si Tambaloslos, eh, mga ganyan, para manatili sila sa pwesto, gagayahin nila yung ginawa ni Marcos Sr. Kaya ngayon, may panawagan ang INC kaya sila nagrally dahil may nakikita lang hindi maganda eh. Lumihis ang takbo ng administrasyon ni BBM. So ngayon, Nagrarally sila. So, panawagan pa lang to. Kung hindi talaga makinig si BBM dito, baka ang sunod dito, talsik ka na. Sa susunod na rally, BBM ng Iglesia, mag-goodbye the Philippines ka na. I'm going to Hawaii 2.0. <laughs> Ano masasabi ninyo dito, mga lalabs, mga bayot? Si Tatay Digong nagpasalamat sa rally ng INC at si Mayor Baste ay nang-aasar kay BBM. <laughs> Comment down below po. Stay safe, God bless, and bye-bye.